Umabot na sa apatnapu't limang ospital ang partner ng Bangsamoro Government sa ilalim ng programang Ayudang Medikal mula sa Bangsamoro Government o AMBaG. Mahigit two hundred sixty thousand Bangsamoro na ang natulungan ng programa mula taong twenty nineteen. Ang kwentong Serbisyong Pangkalusugan mula kay Jen Garcia.
Mahigit two hundred sixty thousand Bangsamoro na ang natulungan ng AMBaG, ayudang medikal mula sa Bangsamoro Government mula pa noong twenty nineteen. Itinatag ang programa sa ilalim ng Executive Order Number seventeen ni former Chief Minister Ahod Ebrahim. Sinimulan ang programa upang magbigay ng libreng medical assistance para sa lahat ng Bangsamoro. Sa ilalim ng pamumuno ni Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua, mas lalo pang pinalawak ang saklaw ng serbisyo. Mula eleven partner hospitals noon, ay umabot na sa forty-five hospitals ngayon. Sa mahigit two hundred sixty thousand patients, kabilang ang mga ina, estudyante, magsasaka, at mga indigent at vulnerable sector, bawat kwento ay kwento ng pag-asa, lakas, at panibagong simula. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.